Kapapasok lang pong balita, eto yon. Pasasabugin na ng PNP ang KOJC Cathedral. Pasasabugin na daw. May ultimatum na po eh. Sabi kasi dito, 2 oras na lang. Ito po ay report na itong SMNI News dahil sila lang naman ang naandyan at mukhang hindi pinapayagan ang ibang mainstream media para mag-cover ng kung anumang pangyayari meron dyan sa KOJC. KOJC Cathedral, pasasabugin ng PNP sa loob ng 2 oras kung hindi isusuko si Pastor Apollo Quiboloy. Yan po ay natanggap daw na report ng simbahan. <laughs> Oh, kawawa naman. Yan ang intensyon ng mga yan. Eh, magbabalita para sila ay kaawaan, para sila ay bahagian ng simpatya ng taong bayan. Malabo yan. <laughs> Sa ganitong klaseng balita, akala niyo ba makakakuha kayo ng simpatya? Matutuwa po ang taong bayan kung sakaling mangyari ito. Huwag lang sana na may mga inosenteng masaktan. Dahil mga kababayan pa rin naman natin yan. Ano nga ang sabi ni Quiboloy? Handa siyang mamatay. I mean, hindi daw siya pahuhuli ng buhay. Handa daw magpakamatay or mamatay ang kanyang mga tauhan para siya ay ipagtanggol. Kaya pala matinding mga abuso, kaya pala nanlalaban etong mga miyembro ng ulupong or mga ulupong netong si Quiboloy. Kaya pala nanlalaban at nagre-resist sa arrest or sa pag-aresto nga kay Quiboloy, sa paggalugad sa compound na yan, netong kulto na ito. Kaya naman pala. So kung ano man ang mangyari, kung totoo man na ito ay pasasabugin, uulitin ko mukhang mas maraming matutuwa at mukhang hindi madadagdagan yung makikisimpatya dito sa KOJC, etong grupo na ito ng pugante at most wanted na si Quiboloy. Good luck!